Ate Jane, kuya. Kasi pa paano, na-witness ko, na-witness ko man ang pag pagdalagan kan sa indong relasyon. Sa diit na iwal, kaugmahan, siring man sa pag-abot ni Baby Gia. So, kuya, dati nahiling takapas, nahiling takapas na lang nag-iiwi <laughs> pag nag-iwal. Pag nag-iwal ka muna, Ate Jane. Ngunyan, hindi nga yaon ka na, yaon ka na digdi.
May kodigo.
Pamilyado ka na, pamilyado ka na kuya. Hinay-hinay na sa mga bagay na tigibo mo kang soltero ka pa. So, nothing more than I can wish. I can wish for the both of you, but a marriage full of happiness. Again, congratulations and best wishes.
Wine mo. Ito, mag Gurano.
Okay, para po sa mga nasa table niyo, kung meron pa kayong mga hawak na baso, itaas niyo naman, sabayan natin ang bagong kasal. Okay, naririnig ba kayo? May naririnig kayo? Ibig sabihin na ay, we're gonna seal that with a kiss. Go, Mary Jane and Rafi. Yes, let's give them a big round of applause, please.
Nainot na nga niyan. Iwa na.
Kiss. Kiss again.
Kiss na, kiss na.
Kiss again. Kiss again.
Baba lang konti.
Baba lang sige. Yan.
Okay.
Okay.
Alright. It is said that our parents are our first teachers, having raised us patiently from childhood to adulthood. They have been our source of comfort, support, and we have Ma'am Emilda Vargas.
Congratulations. Minutan nindo ako. <laughs> Ah, message po ini hali kay Ate Peli.
Ayan.
Maray na ag maray na aldaw sa gabos. First of all, gusto kong ipaabot sa sakong dakulang <laughs> pasasalamat asin sa gabos na nagtao nin saindang tabang asin suporta sa okasyong ini. Dakulang salamat tabi sa gabos na dawa wara ako. May rason kung nata di ako makaka-attend.
Kang importanteng okasyon kang samuyang panganay. Ay niya sa indong presensya asin bilog na pagsuporta sa mong pamilya. Congratulations of both of you, Jane. We warmly welcome to you to our family. Si sa magurang ni Jane Maday Pade, dakulang salamat sa pag-welcome sa muyang panganay niya sa indong pamilya. Kamusta, Nunoy? Pasensya na kung sarong importanteng okasyon kang buhay mo dai si Mama. Sana masabutan mo ang rason kung nata <laughs> kung nata dai nakauli. Sa pirang taon nagtatrabaho si Mama sa Indo, nakikipagsapalaran sa abroad more than seventeen years. Nagsakripisyo, nagsakripisyo na parayo sa Indo, maski papaano matawan kamo ni maray na buhay, na maski harayo, di ako nagkulang magtao asin nag-aruga sa pagpadukula sa Indo. Ini Nunoy, Jane, ang kasal bako sanang simpleng pag-upgrade kang relationship status, bako ini simpleng para masasabing nag-upgrade kang level. Kundi sagradong dakulang pasensya, pag-unawa at mas kakaipuhanon, bako ini arog kang pagpiday-piday na sa simpleng alitan, pugtasan, ini ay pinili nindo maghampang sa Diyos. Sana tabangan niya to kamo sa pagpakusugon, patatagon ang sa indong ibahan. Sabi, sabi baga, marriage is the most memorable event, pero bako it, ini easy, bako madali. Marriage, may your marriage be filled with utmost love and patience. To Nonoy and Jane, congratulations and best wishes for a lifetime of happiness. Galing po yung kay Ate Peli, tatay po nakauli. Maski gusto ni Ate Peli. Congratulations. Ininutan talaga ako nindo. <laughs>
Dai.